Hey guys! Another day, another bento baon na naman tayo for Ate M J. For her snacks nga, ayan, gagawa nga tayo ngayon ng French fries, o diba? Meron nga ako napanood dito sa Facebook na gumawa nga siya ng homemade French fries.
Ba?
Kaya ayan, gagayahin nga natin. Meron nga ako ditong nabili na, meron ako nabili dito na patata. Syempre, babalatan na nga muna natin. After ko nga siya mabalatan, syempre, huhugasan nga natin.
Tin?
Ayan, tatlong piraso pala itong nabili ko kasi itatry lang naman natin.
Up?
After ko nga siya mahugasan, ayan, i-slice nga natin dito. So, ganitong ano lang siya guys, ganitong pagka-slice lang siya dahil meron nga tayong gagawing design, o diba?
Ka?
Kakaibang French fries nga yung gagawin natin for today's video, char. <laughs> Syempre, napakadali nga lang nitong gawin guys, kaya ayan, pwede nyo din nga itry sa mga junakis nyo. Ayan, pag na-slice na nga siya, sobrang dami na nga ng French fries na magagawa natin dito. After ko nga siyang ma-slice, ayan, meron nga ako ditong bread cutter na bunny. Ayan, maliit lang ito guys, kaya ayan, kasyang-kasya nga dito yung patatas natin. Tapos ayan, ipupush nga lang natin ito para makuha natin yung ganitong design. O diba, napaka-cute! Parang ako, char. <laughs> So, ayan, ito na nga yung nagawa nating bunny, o diba? Napaka-cute talaga. And syempre, sa tatlong piraso nga, sobrang dami na nga. Before nga natin siyang ilunod sa mantika, ayan, pakukuluan na nga lang muna natin. After ko nga siyang pakuluan, ayan, ilulublob na nga natin yung French fries natin dito sa mainit na mantika. Ganito kasi yung napanood ko, pinakuluan niya nga muna bago nga niya lutuin sa mantika. So, after naman nun, ito na nga yung finished product natin. Syempre, hindi nga makukumpleto yung French fries natin kapag walang, kapag walang cheese. Tapos, ayan, nilagyan ko na nga siya ng cheese. Tapos ayan, shake, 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 shake. Gayahin nyo din to mga mamshi. Tiyak na matutuwa yung mga junakis nyo dito kasi nga ayan, napaka-cute nga ng design.
Siyempre,
After ko ma-prepare yung fries natin, ayan, ilalagay na nga natin siya dito sa baunan ng ating M J nyo. O diba, napaka-cute naman din talaga.
so,
Sobrang sarap nga din niya, lalo na kapag meron nga tayong cheese na nilagay. Kaya ayan, nilagyan ko talaga ng madaming cheese. At baka kulangin nga yung snacks ng ate M J nyo.
at
Naglagay na din pala ako dito ng knickknacks. O diba? Excited na excited nga yung ate M J nyo dito sa French fries niya. Kasi nga kagabi pa nga lang sinabihan ko nga siya na gagawa nga, nga tayo ng French fries.
ay,
Ayan, sa sobrang excited nga niya, pagkagising nga niya, gusto nga niya daw tumulong.
at,
Dahil medyo gahol na din ako sa oras, hindi ko na nga siya pinatulong para talaga mabilis tayong matapos.
ay,
Ayan, balik nga tayo. Ayan, naglagay na din pala ako dito ng apple niya. So nakabili na nga tayo ng apple for today's video. And syempre, hindi nga natin makakalimutan itong mga food pick. Ewan ko ba, napaka-cute talaga nitong mata-mata na food pick. Kaya ayan, palagi ko nga siya ito. Palagi ko nga itong gamit na gamit, o diba? Syempre, pe-flex lang natin. Ay, diba? Meron na namang batang matutuwa nito. Pagkatapos nga ng snacks ng ating M J nyo, isusunod naman natin yung lunch niya. Ayan, naglagay na nga pala ako dito ng kanin sa, ayan na nga, rice molder nga. So, ayan, hindi nga tayo expert sa pagmumold. Kaila-, kailangan talaga natin ng mga rice molder, <laughs> o diba?
Ayan, pagkalagay mo nga ng kanin, ipupush mo nga lang siya. Tapos ayan, ilalagay mo na nga siya sa buunan. O diba, napaka-easy dan Napaka-easy lang din talaga. At dahil nga hindi nga nakisama yung seaweeds natin, ayun, ayaw nga mag-cut. Ayan, itlog na nga yung ginamit ko dito. Para talaga makapaglagay tayo ng details dito. Ewan ko ba, ewan, ayaw talaga makisama ng seaweeds. Yung seaweeds na nabili ko, meron pala siyang flavor. Ayaw talaga siyang makat. Kaya ayan, itlog na nga yung ginamit ko. Gustong gusto ko din talaga gayahin yung mga nagbebento, ma'am, na naglalagay nga sila ng details dito sa mga rice nga. Kaso nga lang yung, ayun na nga, hindi nga makisama yung seaweeds natin. Ayan, na nalagay ko na nga dito yung details sa ano natin. Hindi pa <laughs> naging tabingi pa nga yung itlog. <laughs> Ayan, at sa ulam naman ng Ate M J nyo, ayan, naglagay na din pala ako dito ng nuggets niya. And syempre, ayan, naglagay, nagdagdag na din pala ako dito ng mga itlog. Kaunting kanin lang din talaga yung pwede nating ilagay dito kasi nga hindi nga mahilig sa kanin yung Ate M J nyo. Nauubos niya naman yung kanin niya. Depende nga lang din talaga sa ulam niya, o diba? Naglagay na din pala ako dito ng mga silicone molder. Tapos ayan, maglalagay nga tayo dito ng apple. And syempre, ayan, naubos niya nga yung cucumber na nilagay ko kahapon. Kaya ayan, maglalagay nga ulit tayo.
Yo.
Syempre, maglalagay din tayo ng mga food pick. O diba? Hindi talaga yan makukumpleto yung bento baon natin kapag walang mga cute na food pick. And syempre, naglagay na din pala ako dito ng isang chocolate para nga meron nga siyang panghimagas. Char. <laughs> Syempre, pa-flex lang natin. O diba? Pagpasensya nyo na nga yung details sa kanin natin kasi ayan, tabingi pa nga yung ilong. <laughs>